Sinakyan namin, nabasa pa ako. O, ito si, ano, si Tokayo. Kasama ko. Andito kami sa Tai O. Si Ana. At saka si... Oo.
Hi!
Nabasahan
I'm so scared.
Ako din, hindi lang nagsasalita.
Ay,
<laughs> Walang ano, dolphin, nabasa pa ako. Ano ba yan? Ayan na. Asan? Asan? Ay, oh.
Di ba kanaway kita niya?
Akala ko nga noon, pato. Hindi naman pala kasi mahabang leeg.
Ate, picture!
Sige, magpicturan kayo dyan. Ako magba-vlog. Excuse.
Ate, come here.
Why? Tayo.
Ito ang Tai O. Buti hindi kami bumaba. Kasi paglalakarin pa namin hanggang doon sa simula papunta dito, malayo din. Tai O Heritage Hotel. Ayan. Naiiba ang kanilang lift o escalator. Pababa na ano, nasa labas. Maganda. Parang old police station yata ito noon. Hindi ko pa sigurado kung siya nga ito. Ginawang hotel. Diyan. Ayan ang view. Doon kami galing. Diyan. Tapos, doon kami nanood ng dolphin. Wala naman. Kasi nga, foggy. Kaya lahat blurred. Makulimlim. Sila ang mga kasama ko. Silang tatlo. Nagpipictorial sila. O, tingin dito.
Dati kalugong na atin lang may tatalala na panton.
Ah.
Hi!
Oh.
Okay. Ready? At ito nga hampay nagpipidyo nga po.
Turista dito sa Hong Kong.
Ala siya mambut tapi nagot adong mula ti siya dan sa matay sa siya ako.
Nalpas sabi ko
Saan may salang ajay.
Oh, sige.
Te, dili ka sige.
Ito pala ang history and background ng Tai O Heritage Hotel. Basahin natin. Ay, i-ano ko na lang para mabasa. Ayan.
Kayo mo na una. Kasi mo mag-a. Ukam tanay ko pa.
Oh, tama nga, police station dati.
Ala, kani kaya tag cellphone mo dala.
Ala, okay lang. Okay lang.
Upay ah.
Ayan.
Madikan nga lang ata ni Tayo Hirit Hotel sa kaya ko.
Mm.
Oh, maalang radata.
Yan.
Tayo dita, hamon, di ang yalala yung ipaalam amin ni Tayo.
Kaya old
Ade.
Tai O Police Station siya, tapos ginawang hotel. Ang ganda.
Burga lang, burga.
Ito din naman siya, Canon. Ito. Oh. Ayan. Ayan, oh. Diyan kami bumaba galing sa panonood ng dolphin, pero walang dolphin. Sila mga kasama ko.
Hi!
Nagpipictorial pa ang dalawa, oh. Hindi na matapos-tapos. Tara na.
Let's go na.
Tingnan nyo ang puno na ito. Ang ganda. Puti. Hindi ko alam kung anong klaseng puno ito. Ang ganda. Ayan, oh. Oh, ang taas. Ayan. Hanggang dyan sa baba. Ang taas niya. Ang laki. Oh. Ano kayang klaseng puno ito? Puti man siya. Ito din. Ito, paakyat na dyan sa hotel. Pakpakita ko sa inyo ang elevator nila. Ayan ang elevator ng hotel. Pababa. Dito din ang babaan niya. Elevator bang tawag dyan? Kasi pababa eh. Ganyan. Dito rin ang exit niya. Kaya ang cute.
Ay, itong escalator nila?
Oh, elevator.
Ay, apay di mo lang malmalpas na gidi nga.
Ah, okay.
Marami pa dito. Tawagin mo na sila.
Oh,
Ayan, oh, pababa na. Sakay.
ano yan? Hotel.
Oo.
Ah.
Ayan, bumaba na ang... Di ba naiibang elevator, di ba? Oh, di ba? Paakyat na naman. Oh, ang cute. <laughs> Ang ganda.
Nasaan na yung mga bumaba?
Ala, hindi sila umalis.
Ha?
Parang ano lang. Rides lang. Nag-rides lang sila. Nag-rides lang sila up and down. Andito kami ngayon sa... Naglalakad na.
Ni lata ni. Man ano tatalata mo lang.
Ito ang mga... Oh, di ba napaka useful ang mga lata, creative.
Creative. Very creative naman.
Tingnan mo, oh. Ginawang display sa labas. Baka may ilaw yan sa ilalim, kaya ganyan. Ang ganda.
Ano nakakalungo?
Dito, marami pang... Anong puno ito?
Ay, yung titawag natin,
Yung dati papapaya ako.
naganan. Passion fruit!
Passion fruit.
Ah, okay.
Passion fruit!
Ah, ganito pala. Ang mahal kaya niyan.
Oo, $10 si
Dito mga gawaan ng... Dito sa area nito, dito, paggawaan ng alamang, alam mo yung Chinese alamang na? Di ba dito?
Wow!
Chinese alamang.
Yan.
Dito, sa area na dito.
Dito, Hong Kong, Shaolin. Hindi ah, Hong Kong.
Culture center. Hindi dito, along dito na sa kalsada.
Ah,
Tingnan niyo ang mga ganito, di ba? Oo. Tapos ang mga boot, mga ganun, oh. Ano ba tawag doon?
Barili. Barili.
Oh, ganyan ang lagayan. Mamaya maamoy natin ang amoy ng alamang.
Barili.
Ganito ang bahay dito. Mga drum.
Ay, kita ni drum-drum na yung Oh, kita mo
Dito.
Ito na ang mga ano, shrimp paste.
Ay, 22 iba ta.
Should be more concentrate.
Alamang. Yeah.
For steam pork, fire rice good.
Meron pa dito, oh.
Pork also.
Dried shrimp.
Agda malagit ko din.
Oh, ang ganda pa ng mga ano, crafted, ano ba? Ano bang tawag dito? Mga upuan, di ba?
Only remember.
Ito po, oh. Handicraft, parang ganon. Di ba parang handicraft, di ba? Ang ganda. Mga drum, may, oh, lemon. Lemon. Ayun, oh. Unas, ano bang tawag sa Tagalog? <laughs> Tubo.
Ah, oo, kulaw ko
Ito pa, oh, lemon. Oh. Parang nasa Pinas din.
Anya nga taday, anya day tanian tayo.
Pine tree.
Ako'y naiinitan. <laughs>
Kaya nga
Ito pa, oh. Chinese New Year kasi. Kaya maraming ano. Ano ito, oh, mga
May ate. Ko ato din may kapkabit ti dinengdeng ngay.
on.
Makita ka.
Hanga di masisida? Hindi ba? Bagbagkong?
Ama lagi dinengdeng, di ba no?
Nga, bagbagkong ba? Bagbagkong.
Un bagbag kong
Sa bale? Ito na, oh, yung gawaan ng shrimp paste yata ito.
Ani ato ay
Ito. Oh, di ba maamoy na? Naamoy na. Old houses. Oh, di ba? Oh, di ba ang cute, ang liit. Pero may ano, parang nasa probinsya din kami, oh. Dito na ang probinsya ng Hong Kong.
Nagkwadto, nagpisto. Walang
At saka hindi maingay. Nasa province. Kaya maganda. Daming bunga ng kalamansi, oh. Ang liliit pa, pero Chinese New Year kasi kaya nag-anuhan. At saka tingnan mo ito, ang cute ng halaman.
Di ba magparmata ka ba na?
Hindi, hindi. Ang cute ng halaman, oh. Ang daming bulaklak. May nagpapaisan. Paisan sila. Paisan, ibig sabihin nagpe-pray sila sa kanilang loved ones.
Mga kwalang ati kada ni nang madinga lublakan ni mga skill ano pa.
Oo.
Ano ato bulinggit niya?
Tingnan mo, oh.
Madinga nga halublakan ni wulkan.
Ang ganda. Kaya nga napapaisip ako, mainit kaya yan?
Alin?
Ang bahay na ganito. Aluminum, parang aluminum.
Aluminum am amin.
Tingnan mo, oh. Stilt house. Pero hindi siya abot ng tubig. Parang, oo, parang ganun. Oh, di ba? Iba-ibang style ng bahay. Ang ganda. Oh.
Kasla kayo, di Pilipinas, makakaisbong.
Dito naman nyo makikita ang ibang klaseng mga bahay.
Dagot na itatarno pa eh, buglat You see? Oh, yun na yung siguro nila.
Oh.
Yan na sila.
Ay, oo.
Binagrugit mo lagor data ko.
Hindi, ah, may ano din yan.
Joke lang. Joke lang.
Ayan, oh, mangrove.
Alam nga ilalaw tatang tadang CR.
Mangrove. Hindi yan.
Ay, ate mo't ni.
This one is
Pang-support ng baha.
Mangrove.
Oo.
Tingnan nyo ang mga bahay dito. Parang sa Pinas din na ano, pag mapera ay may mga ilang floor din ang bahay. Tsaka ito ang cute, oh.
Three stories ni.
Oh, di ba ang cute?
Maya nagadayo laon eh.
Oh. May garden-garden din sila. Ayan, oh. Oh, ang gaganda pa ng mga halaman. Ang cute. Kaso lang, ano yan, mangga? Ayun, oh, ang daming bulaklak.
Madi nga mangga.
Oh, mga bonsai.
Ano yun? Kung patay si Bangka, oh.
Mga bonsai, oh. Di ba? Ang ganda ilagay sa loob ng bahay. Sa corner ba? Oh, di ba?
Ah, abandonar.
Oh, di ba? Ayan, oh.
Ada mo palengke dito. Ada mo palengke dito. Eh, sa provincial eh. Thank you. Sa provincial, hindi mo kailangan bumili ng gulay dito. How to
Oh. Oh, mayroon pang star. Hindi pa natanggal. Ayan, oh, di ba? Ang gaganda. Mm. Kalamansi. Mga yellow ang kalamansi nila.
Mabali di kalamansi tayo. Suya? Aman, iso.
Dragon fruit.
Pareho.
Ay, ayun, parehas si kalamansi tayo.
Alam mo yan? Dragon fruit.
Pareho.
Malolo man lang.
Ayaw nila, hindi nila alam mag-ulam ng kalamansi.
Hindi na mga minapurpuras ti bago nga sa kanya tayo. May sausaw di talbos ti kamote.
Hindi, may alamang din naman sila. <laughs> Tingnan mo, oh.
Kanya dati ikwadamat, igisa-gisa damat.
Itang ko tada mula-mula da nga
Gisa nila sa kangkong ang alamang. O, di ba? May garden sila, may garden.
Di so,
Alam mo, hindi.
Tapos nagsampay din sila sa labas ng bahay. O, di ba? Province na province ang style. Kung sa ano, di ba? Kaya dito nyo makikita ang ibang side ng Hong Kong. Maganda. Kahit sabihin mong probinsya, kahit mo sabihin mong stilt house, may mga aircon yan. Kaya maganda. Ayan oh. Mandarin, ay ano bang tawag dyan oh? Sampalok.
Unad ka.
Ang daming bunga niyan.
Ay, oo. Uy, ano ito? Kalamansi da dito.
Sampalok oh.
Ay, wan, sampalok niya.
Sampalok. Mm.
Mabalin niya. Uy, Jen, Jen, Gina.
Noon maliliit, ngayon mataas.
Kita mata ni, sampalok. Ata ni,
Nakakadubungan na China.
Ayan oh ma, sa sampalok.
kalamagi. Mabalin nga ta dumawat.
Hingi tayo.
Mabalin nga ta dumawat. No. Mabalin tayo.
Tsaka mayroon pang ano oh, sarisa.
No.
Anong tawag sa Tagalog ang sarisa?
Pantiligan. No.
Ayan oh.
Saan tayo?
Ala, di ko man may tanga saray ko mabalin mo pagalasyo.
Ayun,
Saan tayo, Teng?
Mm.